About foreign assisted projects, there's zero allocation in twenty twenty-four G A A. Ano pong nangyari doon sa eh, allocation niya for foreign, foreign assisted project?
For twenty twenty-four, Your Honor?
Yeah.
Well, uh, well, we proposed actually uh, seventy billion in our National Expenditure Program, but uh, uh, when it came out in the General Appropriations Act, we were surprised actually that uh, there was nothing that has been allocated.
Inyo ho bang nasilayan o nakita yung pagkamangha sa mukha ni Secretary Bonoan sa katanungan po ni Bagong Henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera? At kitang-kita po ba sa mukha ni Secretary Bonoan ang kanyang pagkagulat dahil lumalabas na hindi alam ni Herrera na ang pera na inilaan sa malalaki at importanteng proyekto ng D P W H ay inilipat din pala ng Kongreso sa unprogrammed appropriations. Si Representante Herrera po ay isa sa mga kongresista na bumoto pabor sa ratifikasyon ng twenty twenty-four budget. Habang si Senador J V naman ay miyembro mismo ng Bicameral Conference Committee. Ang mga eksenang ito ay tila pagbabalik tanaw po sa naging hearing din ng Senado tungkol sa pagkobra ng Finance Department sa eighty-nine point nine billion pesos na sinasabing sobrang pera ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Nagulat din di ba ang mga senador? Abay, ang iba naging emosyonal, ang iba'y galit. Eh bakit nyo nga naman kukunin ang eighty-nine point nine billion pesos na government subsidy sa PhilHealth gayong hindi nga makapagbigay ang PhilHealth ng sapat na benepisyo para sa mga pangangailangan medikal ng mga Pilipino? Abay, mahaba ang diskusyon, et cetera, et cetera, et cetera, bla bla bla. Eh paano po nangyari yun? Eh sino ba ang nagbigay ng pahintulot para magawa ito ng Department of Finance? Eh hindi po ba't kayo rin? Inaprubahan ninyo sa pamamagitan po ng ratifikasyon ang pinal na bersyon ng budget na dumaan sa Bicameral Conference Committee. At doon sa BICAM na ito, inilagay ang probisyon na magbibigay kapangyarihan sa Finance Department na kunin ang umano'y excess fund ng government-owned or controlled corporations kasama na ang PhilHealth.
Ang paghahanda po sa taunang pambansang budget ay napakahabang proseso. Maraming government hours at government resources ang inuubos dito. Malaking gastos din ang pagbuo sa pambansang budget. Sa bawat